119, mga kaibigan. Kaibigan, samahan niyo ako ngayong umaga dahil magre-review tayo ng Himalayan salt, no? Sabi nila ay malaking tulong daw ito sa kalusugan ng tao. So ngayon ay susubukan natin, no, sa pag-inom ng maligamgam na tubig. Yan, maligamgam na tubig. So pagising sa umaga, dapat iinom tayo ng maligamgam na tubig. Yan. Tapos maglalagay tayo ng itong Himalayan salt, mga kaibigan. Yan, no? Ayan, no? So ito ay 1/4 teaspoon. So kalahati lang nito, mga kaibigan, ang ilalagay natin. So kalahati lang ito ng 1/4 teaspoon, mga kaibigan, na. Tingnan nyo mabuti, no? Ayan. So ititimpla natin yan. Ang body requirement, no, sa isang araw ng asin ng healthy na tao ay na around 2,300 milligram or 1 teaspoon, mga kaibigan, no? Pagka ikaw ay high blood na, 1,500 milligram lang pababa, no, ang requirement. So wag po susobra doon dahil pag sumobra doon ay delikado na sa katawan, no? Malaki ang tulong ng asin. Kaya nga sabi nila, aanhin pa ang asin kung wala na itong alat, no? So ibig sabihin, pag ang katawan ng tao ay hindi na nakakatikim ng asin, mamamatay na yan, mga kaibigan, ang tao. <laughs> Ayan, yun ang pagkakaintindi ko sa aanhin pa ang asin kung wala ng alat. Ibig sabihin talaga ay napaka-importante ng asin sa ating katawan, mga kaibigan, pero may limit. Ayan. So again, ulitin ko, ang requirement, no, bawat isang araw ay 230 milligram, no, or 1 teaspoon asin. Kaya iwasan nyo magtinula, mga kaibigan, no? Napapansin ko pag nagtinula, maraming asin ang ilalagay kasi hahabulin mo yung dami ng tubig at yun ang ilalagay mong asin para maranasan, matikman mo yung alat, mga kaibigan. No? Kaya iwasan nyo po humigop ng sabaw ng marami, no? Kunti-kunti lang para mabawasan yung intake mo ng asin. So ito na, titimpla tayo, mga kaibigan. So habang pinapatunaw natin, mga kaibigan, ay susukatin ko rin ang aking blood sugar. Ayan. No? Para malaman natin ang aking blood sugar ngayon kung ilan. Ayan. Mga kaibigan, tingnan niyo mabuti kung ilan ang blood sugar natin. Malinaw ba dyan? Okay na? Ayan. 136 milligram per deciliter ang sugar, ang blood sugar natin ngayong umaga, mga kaibigan, no? So ito na. Iinom na tayo ng ating ginawang formula. No? Ayan. So, natunaw na. Maligamgam na ito. Ang sugar natin ay 136 milligram per deciliter.
Okay, mga kaibigan, no? So, natapos tayo uminom. Ang oras ay, ayan, 9:14 ng umaga, mga kaibigan. Mamayang 9:44, susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin ang kanyang glycemic, no? Kung ilan ang in-increase ng ating blood sugar, mga kaibigan, no? Mga kaibigan, kung bago ka lang sa ating channel, mga kaibigan, ay huwag mo rin kalimutang mag-subscribe, mag-share at mag-like, mga kaibigan, no? So comment po kayo dyan kung ano ang gusto nyong i-review para kung mayroon akong available dito na item ay i-review natin, mga kaibigan, ha? So salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel at gusto kong pasalamatan, no, ang Ako Bicol Party List sa pagbibigay nila sa akin ng tulong pinansyal doon sa ginawang open heart surgery, no, na pagpapalit sa akin ng aking aortic valve. Yan. So dumaan po ako sa AVR, yung tinatawag na aortic valve replacement, mga kaibigan, no. Sinagot po lahat ang gastusin ko sa hospital, professional and procedural fee, no. So sinagot po lahat yan ng Ako Bicol, no. Kaya kung gusto nyong lumapit sa Ako Bicol, mayroon po silang programa sa Abante Radyo tuwing Martes ng alauna hanggang alas 2 ng hapon, mga kaibigan, no. So panoorin niyo po at pwede po kayong lumapit doon. Ayan. Mga kaibigan, no? So ito yung sinasabi kong tumutulong, no, sa mga problema financially sa ating mga kalusugan, mga kaibigan. Ayan, no? So panoorin niyo po, mga kaibigan.
Nandito na po kami para damayan kayo dahil kami na mismo ang magdadala ng mabilis na tulong medikal at iba pa.
Salamat, Mama, sa lahat kasi hindi mo ako pinabayaan.
Kasama ang iba pang masisipag na tagapaghatid ng serbisyo ng Ako Bicol Party List, kami na po ang bahala.
Salamat po. Salamat.
May kasama na po kayo ngayon. Bawasan na natin ang pangamba dahil narito na ang programang Ako Bicol sa Abante Radyo na makikinig at mag-aasikaso sa inyong mga hinaing.
Laging tandaan, lahat ng problema may solusyon. Sa Ako Bicol, kami po ang inyong serbisyo publiko.
So, hintayin po natin yung 30 minutes, mga kaibigan. Ayan, kaibigan, no? So naka 30 minutes na tayo. Titingnan natin ang ating oras. Yan, no? So, okay, 9:45 na ng umaga, mga kaibigan. Ito na, susukatin ko na aking blood sugar. Yan.
Okay. So, tingnan natin. 136 mg per deciliter kanina. Kita ba dyan? Okay. So, 119 mga kaibigan. Ha? So, bumaba siya. So, 17 mg per deciliter, no? Ang decrease ng ating blood sugar sa pag-inom nitong Himalayan salt mga kaibigan within 30 minutes. So malaking tulong talaga mga kaibigan, no? So ngayon ay na-prove na natin na nakakatulong ang asin sa ating blood sugar. So ilalagay ko lang dyan sa ating description mga kaibigan yung link, no? So safe naman yung link dahil hindi naman yun mapupunta sa kung saan saan. Yun ay mapupunta kay seller, no? Doon sa nagbibinta nitong ating Himalayan salt mga kaibigan. Okay? So maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel.